Akin lang to, hindi, akin lang to, hindi, akin lang to.
Mukhang nag-aaway yung dalawa.
Tayo. Hindi. Ate tayo.
Rocky, ano nangyayari dyan?
Ate, ikaw pala. Ate, ito eh. Ito sa akin, akin lang to eh. Ate, ayaw ko bigay, akin lang to eh.
Rocky, makinig ka sa akin. Kapatid mo yan, dapat mo siyang bigyan. At saka marami naman yan. At saka dapat binibigyan mo yung kapatid mo, hindi mo siya pinagdadamutan.
Nak, sana nandiyan si Parang Randy. Para makairam tayo ng pera, makabili tayo ng gamot mo. Tao po, Parang Randy.
Ay, kayo po pala, Kuya Aris.
Andiyan ba yung tatay mo? Nanghiram kasi ako ng pera eh. Wala pa kasi kami pambili ng gamot ng anak ko eh. Baka pwede eh, pakisabi nandito ako.
Ay, opo, Kuya Aris, andito po si tatay. Tay, tay, tawag po kayo ni Kuya Aris.
O pre, ikaw pala. Bakit?
Pre, makikiusap sana ako sa iyo. Baka pwede makiram ako ng pera sa'yo. Wala na kasi akong pambili ng gamot ng anak ko eh. Kailangan kailangan niyong uminom ng gamot.
Ah, ganun ba pre? O sige, magkano ba kailangan mo?
Kahit isang libo pre, babayaran ko rin agad pagka nagkaroon ako ng trabaho.
O sige pre, antayin mo ako dyan ha. Kukunin ko lang yung pera.
Makakabili na tayo ng gamot.
O pre, pasensya ka na, tatagalan ako ha.
Maraming salamat talaga pre ah. Kaya mo, ibabalik ko din agad pagka nagkapera ako.
Huwag mo na isipin yun pre. Ang mahalaga, may bilhin mo ng gamot yung anak mo. Sige na pre.
Salamat talaga. Tara na nak.
Tara na anak.
Tay, ba't po ganon? May importante din po kayong bibilin, di ba? Ba't niyo po pinahiram ng pera si Kuya Aris?
Kasi anak, kaya ako pinahiram si paring Aris ng pera, mas kailangan niya. Kasi bibili niya ng gamot yung anak niya. Saka, hindi ko na muna kailangan bumili ng mga material na bagay. Saka na yan. Kasi mas mahalaga, matulungan natin sila para makabili ng gamot.
Ah, ganon po ba, tay? Napakabait niyo po talaga.
Oo naman anak. Kaya anak, kung sakaling may sobra kang pera at may humingi sa'yo ng tulong, bigyan mo para makatulong ka rin sa kanila. Yan lagi ang tatanda mo anak ha, ang tumulong sa kapwa.
Opo, tay. Lagi ko po tatandaan yung mga sinabi niyo.
Kaya kap nga ako sa'yo anak.
Ye, binigyan ako ng tatay ko ng singkwenta. Tara, sama ka sa akin. Libre kita ng pagkain.
Kaya salamat ha.
Ye, tara punta natin si Kyle. Mukhang malungkot eh. Kyle, anong nangyari sa'yo? Ba't malungkot ka?
Irish, nagutom na kasi ako eh. Wala pa yung tatay nanay ko. Baka mamaya nga po na sila makauwi. Eh, gutom na gutom na ako eh. Wala akong pambili.
Ah, ganun ba?
Ye, bigay ko na ito sa kanya. Nakakaawa kasi siya eh.
Sige, Irish, bigay mo na lang sa kanya. Busog pa naman ako.
O Kyle, bibigay ko na ito sa'yo. Kasi nakakaawa ka na. Mukhang nanghihina ka na eh.
Talaga ba, Irish? Maraming maraming salamat sa iyo ah.
Sige na Kyle, alis na kami. Kumain ka na.
Sige na, Kyle.
Irish, maraming maraming salamat talaga sa iyo ah.
Walang anuman yan. Sige na.
Kuya, pingi ako.
Hindi, akin lang to.
Kuya, pingi ako.
Hindi, akin lang to eh.
Kuya, pingi ako.
Hindi, akin lang to. Hindi, akin lang to. Hindi, akin lang to.
Mukhang nag-aaway yung dalawa.
Hindi.
Ate tayo.
Rocky, ano nangyayari dyan?
Ate, ikaw pala. Kasi ito eh. Ito sa akin, akin lang to eh. Ate, ayaw ko bigay. Akin lang to eh.
Rocky, makinig ka sa akin. Kapatid mo yan, dapat mo siyang bigyan. At saka marami naman yan. At saka dapat binibigyan mo yung kapatid mo, hindi mo siya pinagdadamutan. Rocky, naiintindihan mo ba yung sinasabi ko?
Opo, ate. Sorry po sa gawa ko.
Rocky, huwag ka humingi sa akin ng sorry kasi wala ka naman nagawa sa akin. Ang mabuti pa, bigyan mo na lang kapatid mo. Paghatian nyo.
Sige po, ate. Kwekwe, sorry sa gawa ko. Kwekwe, tara, ate lang tayo. Kadawa pa tayo.
Yan, Rocky, tama yung ginagawa mo. Sige na, Rocky, alis na ako.
Uy, may pera, may pera, may pera!
Jackie, akin yan.
Akin na to kasi napulot ko na.
Jackie, pabili ko ng pagkain niya.
Akin na to! Akin na to.
Jackie, tumigil ka nga. Hindi yan sa'yo, nakita ko yung ginawa mo. Kay Rosalie yan, nahulog ng barya niya yan. Tapos, yung kinuha mo sa'yo na agad. Kaya Jackie, balik mo na sa kanya yan.
Ano, ibabalik? Pakalamera ka no, Irish. Kung ibabalik ko to, hindi na. Tsaka sa akin na to, napulot ko na to.
Ano, Jackie? Anong sinabi mo? Ibalik mo yan kay Rosalie, hindi yan sa'yo.
Oo nga, tsaka sa akin yan.
Irish, ano ba nangyari? Bakit nakikipag-away ka sa kanila?
Tay, hindi po ako nakikipag-away. Kasi po yung barya ni Rosalie nahulog. Kinuha po ni Jackie at inangkin niya na.
Opo, Kuya Randy. Yung pera ko po kinuha po ni Jackie eh.
Ah, ganun ba, Irish? Jackie, totoo ba yung sinasabi nila? Kinuha mo yung pera ni Rosalie?
Opo, Kuya Randy, totoo po yung sinabi nila. Kinuha ko po talaga yung pera ni Rosalie.
Jackie, bakit mo naman kinuha? Tapos inaangkin mo pa, eh, hindi naman sa'yo. Alam mo ba, masama yung ginagawa mo. Nangaangkin ka ng hindi sa'yo.
Sorry po, Kuya Randy. Sana po mapatawad niyo ako.
Huwag ka sa akin humingi ng sorry. Kay Rosalie kayo humingi ng sorry. Saka ibalik mo na rin yung pera niya.
Opo, Kuya Randy. Rosalie, eto na pala yung pera mo. Sana mapatawad mo ako, ah.
Oo, Jackie, mapapatawad kita. Basta wag mo nang ulitin ha, kasi mali kasi yung ginagawa mo.
Oo, Rosalie, hindi ko na ulitin. Maraming salamat nga pala sa'yo, ah.
Sige, Jackie.
Irish, sana mapatawad mo rin ako.
Oo, Jackie, mapapatawad kita. Basta wag mo nang uulitin yung pag-angkin na hindi sa'yo.
Oo, Irish, promise hindi ko na ulitin yun, ah. Maraming salamat nga pala, pinatawad niyo na ako. Pwede ba tayo magyakapan?
Oo naman.
Oo naman.